Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscribers and followers. Sa mga oras na to, kailangan ko mabangon ng maaga kasi nga may lakad po tayo sa mga oras na to. Samahan niyo po ako sa pupuntahan ko po sa araw na to mga ka-amazing. Kung makikita niyo, nape-prepare na nga ako. Hinanda ko na lahat ng mga kakailanganin ko sa aking pupuntahan. Isusurprise ko na lang kayo mga mamaya mga ka-amazing kung saan nga tayo pupunta. Makikita niyo mga ka-amazing, nahanda ko na nga yung damit na susuotin ko para sa pag-a-apply ng trabaho. Kung makikita niyo mga ka-amazing, hindi pa ako kailangan umalis agad kasi may mga kakailangan rin pa akong gagawin. Tulad na lamang po ng paghuhugas ng pinggan at mga kalderong nakakalat mga ka-amazing. Hindi po ako ganong klaseng tao mga ka-amazing na kailangan na aalis agad kahit hindi pa nagawa yung mga gawain pang bahay. Kailangan na kailangan ko talaga siyang gawin kasi para pagdating ng may-ari ng bahay, hindi siya magtataka na iniwan kong kalat yung bahay niya. So kailangan ko talaga maglinis mga ka-amazing para makita ng may-ari ng bahay na naglilinis ako. Hindi naman sa nagsabihin natin na nagpapabaya tayo mga ka-amazing. Yan mga ka-amazing, ligong-ligo na nga ako dyan mga ka-amazing at nire-ready ko na nga ang aking mga kakailanganin. Yan nga mga ka-amazing, ginamit ko na nga yung deodorant ko, Nivea for Men, mga ka-amazing, at saka niready na ako. Naglalagay na nga ako ng, sinusuot ko na nga yung pantalon ko mga ka-amazing at saka yung damit ko na polo shirt. Kung makikita nyo pa uh, mga ka-amazing, parang ready ready na nga ako sa aking pupuntahan. Naglagay na nga ako ng cream sa aking mukha mga ka-amazing para naman mas madagdagan ng beauty natin. At tapos lalagyan pa natin yan ng powder mga ka-amazing. Tingnan nyo naman yung lolo nyo mga ka-amazing, ready ready na talaga. Makikita nyo mga ka-amazing, ang bilis-bilis ng kanyang kilos. Huwag na huwag po kayo magsasawa na sumusuporta po sa akin mga ka-amazing kasi tatanawin ko naman po yan ng utang na loob. Maraming salamat mga ka-amazing sa mga hindi na sumasawang sumusuporta sa akin. Ito na nga mga ka-amazing, naglagay na siya ng pabango at saka ready ready na nga pa ba ng sa kanya pag-alis mga ka-amazing. Ready ready na nga siya. Kung makikita niyo mga ka-amazing, nagbilis-bilis na nga ako dyan mga ka-amazing. Naglagay pa ng wax sa kanyang ulo. Kung saan ba nga, saan nga ba tayo pupunta mga ka-amazing? Ayan, magsusuklay. Makikita niyo mga ka-amazing, ready ready na talaga siya. Makikita niyo mga ka-amazing, paulit-ulit na lang ako sa aking mga sinasabi. Kasi nga, hindi ko masusundan kung ano yung mga ginagawa ko. Mga ka-amazing, piniprepare ko lang yung buhok ko, pinapaganda ko lang yung hapay ng buhok ko. Nanalamin pa nga, at saka tinanggal yung saksakan. And then, sinusuot na yung sapatos para ready ready. Ayan, nagmamadali si uncle nyo, si lolo nyo mga ka-amazing. Tuloy-tuloy lang tayo sa paggagawa ng video kahit na walang nakakagusto ng mga videos natin. Basta gagawin lang natin kung ano yung mga nag- gusto natin gawin. Wala namang imposible, diba? Habang ginagawa natin itong mga video na to. Kaya mga amazing, samahan niyo ako sa pupuntahan natin. Ayan, ready na. Nilalak lang po ni Uncle ang pinto. Ayan, lumabas na siya sa gate at paalis na nga tayo sa ating pupuntahan. Samahan niyo ako mga ka-amazing. This is Adventures for my Days. Mga ka-amazing, lakas ng takbo mga ka-amazing, oh. Ah, dating na nga tayo dito mga ka-amazing sa S M Ecoland. Makikita nyo mga ka-amazing, kausap ko nga pala yung kaibigan ko dyan na dating kasama ko sa bagger, dating kasama ko sa trabaho. Makikita nyo mga ka-amazing kung ano-ano na lang yung mga pinagsasabi ko dyan. Makikita nyo mga ka-amazing, malapit na lapit na lang mga ka-amazing, ilang hakbang na lang makakarating na ako doon sa aking pupuntahan.
Oo, kaso agency yun. Sa paano, ginawa, tinext ako kagabi, sabi, kailangan daw mag-report ngayong araw dun sa department store kasi bagger daw ako sa ano, doon sa dev store.
Kaya mga ka-amazing, napaalam na ako sa kaibigan ko at naglakad na ako patuloy doon sa aking pupuntahan. Ito nga mga ka-amazing, nakapasok na tayo sa S M Annex Ecoland mga ka-amazing.
Kaso lang inisip, anong ibabag ko dyan? Wala namang groceries dyan, nasa kabila naman. Sabi niya sa, ay, hindi ko alam, akala ko magbabag.
Makikita niyo mga ka-amazing, oh, nagpapaganda pa ng buhok niya mga ka-amazing at saka pinakita pa niya yung bag niya sa guard.
Pero tingin ko sa dev store eh, baka yung mga binibili ng mga ano, baka ganyan.
Makikita niyo mga ka-amazing, ayan oh, napaka-fresh na fresh po yung taong yan.
Walang tubo kami.
Yung lalaki niyang mang, lalaking yan mga ka-amazing, napaka-fresh na fresh po niyan. Makikita niyo mga ka-amazing, ayan, nagpa-video-video po yan, oh. Kahit na may babae sa likod niya mga ka-amazing, ayan oh. Tingnan niyo mga ka-amazing, akala niya doon na siya aakyat, hindi pa pala, diretso pa pala siya mga ka-amazing. Ayan na, suma-, sumakay na nga siya ng elevator mga ka-amazing. Escalator I mean mga ka-amazing. Ayan, pa-video-video pa siya. At saka, tinitingnan o oh, binibidyo pa niya mga ka-amazing. Oh, parang timang talaga mga ka-amazing. Makikita niyo mga ka-amazing, ayan yan. Nandito na nga tayo sa teleperformance mga ka-amazing. Ayan, papasok na tayo mga ka-amazing. Ayan, ayan mga ka-amazing, sabay no. Ayan, pumasok na nga at bibigyan na tayo ng form dyan mga ka-amazing. Makikita niyo mga ka-amazing, al-, balisang balisa pa yung uncle niyo, yung lolo niyo mga ka-amazing. Ayan, yan. Kinuha niya yung ballpen niya at saka piniprepare niya pa mga ka-amazing yung saan siya maglalagay ng ano. Ayan mga ka-amazing, oh. Ayan, oh, tingnan niyo mga ka-amazing, mapi-fill up na yan ng kanyang form mga ka-amazing. Ayan, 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 tingnan niyo, kinukuha lang yung ballpen. Ayan, ayan. Ayan, binigyan na nga tayo ng form at saka kailangan na natin mag-fill up. Mga ka-amazing, samahan niyo ako sa mga oras na to mga ka-amazing. Alam niyo mga ka-amazing, hindi ko naman to in-upload mga ka-amazing para lang takutin kayo. In-upload ko to mga ka-amazing kasi gusto ko ma-aware kayo na ang pag-apply ng call center ay hindi madali mga ka-amazing. Makikita niyo mga ka-amazing. Update ko nga pala kayo mga ka-amazing, hindi nga pala tayo pumasa ng uh, exam at interview mga ka-amazing. Pasensya na kayo. Ginawa ko lang to para aware kayo sa lahat mga ka-amazing at para pag-apply nyo, ready ready na kayo. Kaya nangyari sa akin mga ka-amazing, hindi po ako ready. Kaya ayan po ang nangyari sa atin. Kaya hindi po, hindi ko po in-upload to para lang sa views.